Hello, mga ka-farmers, update muna tayo sa mga tanim natin ngayon. Mayroon tayong okra. Okra at saka ito, dahon ng sibuyas. Tsaka meron tayo dito mga hulagtob at saka talong. Yun lang muna yung mga tanim natin ngayon. Hindi lang muna kami nagsaka o nagtanim ng marami. Kasi nga kulang na ngayon ng mga tao. Wala na tayong ma-hired na mga tao ngayon. So, bali ngayon, mga ka-farmers, ang ginagawa namin, kami-kami na lang. So, yung kilo natin ngayon sa okra, dito sa amin 40 per kilo, mga ka-farmers. Ewan ko sa inyo. Yung hulagtob naman natin, nasa 150 per kilo. Pero maliit lang yung mga tinanim namin ngayon, mga ka-farmers. Okay. At ito naman yung talong na mga tanim natin. Medyo madamo na siya. Marami siyang damo. Yan. Punta natin doon kasi andun yung nanay ko. Yung nanay ko, kung dati-rati, hindi siya napunta sa garden kasi andun lang siya sa tindahan, nagbabantay, nagluluto. Ngayon, hindi na. Siya ngayon ang nagbubunot ng damo. Kasi ayaw man namin, kasi ang gusto niya, eh, pagpawisan daw siya. Yan. Ito yung ginagawa niya, sumasama siya dito. Eh, nagbubunot siya ng damo. Yan ang masipag kong nanay. Yan. At ito naman yung mga alipores niya. Nag-harvest kami ng talong ngayon. At the same time, siya naman ay nagbubunot ng damo. Kaya wala na siyang tao. Yan, dahon ng sibuyas. Ayun, sira na yung mga talong namin doon. So dito na area, ang plano namin ay puro na lang okra. Yung hindi na masyadong sensitibo. Yung hindi alagain kamo. So ito yung ginagawa namin dito, mga ka-farmers. Kasi mahirap yung talong. Ito, need, kailangan to ng maintenance. Abono, spray doon sa mga insekto. Kaya kailangan mo ng ano, matinding pag-aalaga compare doon sa ano natin, compare doon sa Okra, o di kaya dahon ng sibuyas. Yung tipong iiwan mo lang, hindi mo na kailangan ng ano, masinsinan na pag-aalaga. Ang kagandahan din sa okra, ang sabi ko ngayon doon, eh, everyday umi-income or kumikita tayo kasi araw-araw nag-harvest tayo ng okra. Kaya ito na lang yung ano namin dito kasi wala naman mga ka-farmers, kulang na dito nung nagtatanim ng mga gulay. Kami na lang. So hindi makapag-focus si tatay dito ngayon kasi yung priority niya, yung focus niya is yun doon sa manukan namin. Doon lang muna kami magfo-focus. Dito medyo nagsawa na kami sa pagtatanim. Talo man kami sa presyo. Kaya mainam na lang mga ka-farmers. Mag-ano na lang kami. Mag-iba naman ang pagkakakitaan. Pero hindi namin iiwan ang paggagarden. Kaso yun nga lang, siguro yung itatanim na lang namin, okra at saka dahon ng sibuyas. Yun na lang. So hanggang dito na lang muna tayo mga ka-farmers. Maraming salamat.